Chard Mechanic Freelancer.
Magandang araw mga ka-chard. Ito naman yung tinatrabaho ko ngayon na pinapakita lang namin kung paano ika-cut yung sahig ng sasakyang ito, yung medyo mayroong sira na. Yan lang ginagamit natin mga ka-chard ay cutting disc, no? Grinder na ang ginagamit natin, hindi na kinakat natin ng acetylene kasi masyado nang mahal ang acetylene ngayon, kaya magtipid tayo. So makatipid tayo dito sa cutting disc, makaubos siguro sa mga tatlong piraso ng cutting disc. Mga cut na natin yung gusto natin cutting, depende sa <clears throat> kalapad o kalaki. <clears throat> At yan ang aking ginagawang ano, pagkatapos tanggalin ko yan, yung medyo kinakain na ng kalawang dyan. Yan, kinakat natin. So para makatipid ng konti, yan lang ang ginagamit natin. So nakapangalawang disc na ako mga ka-chard. Yan, pinalitan ko na yung cutting disc. At sa mga nagkumpuni ng mga sahig, medyo kinakain na ng kalawang, pag mayroon kayong kuwan, huwag niyong gamitan ng acetylene. Ang acetylene ay para lang pangdikit o yung pangdugtong. Acetylene ang ginagamit natin para mag-welding na, diretso na sa welding. Pati yung ano, kasi ang content na ito ay konting pinapakita lang namin kung ano ang tinatrabaho natin ngayon sa araw na ito. Mega mega love shout out po sa ating mga ka-YouTube, no? Sa mga nag-vlog yan, mga kasama nating mga content creator dyan sa YT, mega love shout out po. At sa ating mga viewers, ako po ay puso nagpapasalamat and nag-greet sa inyo ng Merry Christmas, Happy New Year. Sana si Chard, no mas po. <laughs> Sana sa Pasko nito ay mayroon tayong blessings na matanggap o galing sa ating mga tinatrabahuan, saan man tayo nagtatrabaho.
Yung akin guys, medyo matumal ngayon eh. Kaya kita nyo kahit ano, pinagtiyagaan na lang natin yung mga trabahong ganun kahit maliit lang. Kasi wala tayo ngayon eh. Mahina talaga, matumal. So makikita nyo si Mechanic Chard na ganun talaga. Marunong din tayo mag-acetylene. Pero ang content na ito guys ay hindi na natin mapakita kung paano i-welding yung acetylene. Makita nyo naman na ito lang ang paraan na makatipid tayo paano i-cut yung sahig. So sa mga gustong mag-cut ng sahig na gamitin ng acetylene, wag na. Yan na lang ang gamitin, advice ko lang sa inyo. Oh, para makatipid tayo. So mega mega love shout out po, Boy Padi Vlog. Sa lahat ng mga YouTuber, love shout out po. Mga muni-muni na kayo dyan. Pasupport naman, pahag naman, payakap naman. Kahit konting awa. So ang video ito guys, medyo mahaba to. Nakita natin, no? Matagal yan natin tanggalin. Padahan-dahan lang tayo. Kita natin kung paano ko ginagawa ang aking trabaho. Mayroon pa namang isa guys na tinatrabaho ko pag-welding rin at pagko-convert ng transmission. Paano i-convert yung transmission galing sa tari-tari, gawin nating center shift. Yun ay para pang kabit ng pambot. So hindi pa natin natapos yun. Kaya yung content na yan, pasunod na. Siguro sa mga next week, ma-upload na natin yung bago para dito sa YT. So pasensya na po kahit kasi ito lang ang maabot kaya natin gawin. Yan. Gumamit rin tayo ng acetylene yung mga ano, hindi na maabot ng grinder. Pero pag plastada talaga ang trabaho, pag sakto ang patama natin sa cutting days, so hindi tayo gumamit ng kalayo.
Nako. Kung minsan nga na hindi na tayo nakapag-upload ng maraming video dyan kasi matumal talaga at yung mga content na nagawa natin ay pabalik-balik na. So stop muna tayo dyan, hanap tayo ng bagong content. Oh, sa mga nag-view sa video ito, huwag kalimutang i-subscribe naman tayo dyan at ilalike at i-share rin sa mga ibang mga kuwan. Baka mayroon tayong maitulong kahit konti man lang or mayroon tayong ideya na madagdag sa inyo. Kung hindi man lang, kahit kunting awa na lang dyan na panoorin nyo. Kung manonood kayo, huwag nyong i-skip yung ating ads dyan sa ano, para makaipon naman tayo ng konti. Kasi matagal na yung ating bahay dyan, hindi pa lumago. Dahilan po sa wala tayong pera para pang-renovate sa bahay natin. Kaya <clears throat> parang naiiwan sa ere. So mega mega love shout out po sa aking mga followers dyan, sa ating mga subscriber, mega love shout out sa inyo. Maraming salamat po sa inyong tiwala at ako po ay sinusuportahan nyo kahit paunti-unti man lang. Malaking tulong na yan sa akin. Yan. So kung ating makikita guys, ating ina-acetylene yung ano, yung parang pag kinabitan ng ano, flooring sa may busaog dyan. Yan.
Di ba? Ito parang di si Mirihan eh, masing katigong tag na sa kalibo ka kilo ta. Patay. Jap, jap. Gusto na kukuha ko ani palihog eh. Kani wire ba? Laya na ba ni kani wire la. Kaya ko kanila, sa sa Unsa kon? Gusto ko siya nga kuan kanang salit di ba bilahan dito nga dili ikong ikong sayo kana ba? Mura. May pa kay release na kuan kay mura na damage na siya na ikong kuan.
Ilisan nila, dili na ko dapita ba? Oh, ilisan ko sa auto. Wala kasi rin kay. May karang gunting ako, wala gunting sin. Ano na gamiton mo, ha, Giroy? Gamit na ko itong pagkuha na ko sa bumper atong sa gripper ko sa bumper. Ha? Di man ako, balo ko na.
So, andyan na mga ka-chard, no? Tinandi na natin yung steel plate. Pagkatapos yan, i-welding na natin. So, maraming salamat po sa pagtapos nyo manood sa video ito. Maraming maraming salamat po. Magandang gabi. Gabi na nakuhanan ko ng video yung sahig.